Happy Saturday po mga kainsan. So ayan nga po mga kainsan, ang Sabado ng umaga. Uh, bali dito po alas diyes pa lang ng umaga rito, no. Grabe nga po yung ulan, no. Sana lumakas, dahil kung hindi yan lalakas, uh, perwisyo lang po ang, ano, ang ulan dito. Kasi may kasama siyang alikabok. Pero mukhang maganda, mukhang tubig yung lumalabas sa pag-ulan niya. Meron na naman tayong uh, dadalhin, ano? Meron tayong dadalhin na karne para sa ipapaluto doon sa restaurant mga kainsan. Dahil may kainan dito mamaya tanghali, uh, dadalhin natin, ano mga kainsan. Ayan nga po, mukhang lumalakas po yung ulan dito sa Saudi Arabia. Sa lahat po ng O F W, lalong-lalo na dito sa Riyadh. Kung maulan po sa lugar ninyo, ingat po tayo mga kainsan, ano? Dahil uh, baka lumakas yung ulan. Uh, siyempre madulas po yung daan. Ingat po tayo. <coughs> Buti na lang uh, bago yung ano, wiper nung ating uh, pickup, ano. Ito lang po kasi yung ating ginagamit na pangharabas. Ito po yung ating uh, pandigmaang uh, sasakyan, ano mga kainsan. Grabe nga po yung uh, nararanasan nating uh, ulan dito. Tapos meron pang uh, pailan-ilang hangin. Baka para bang uh, thunderstorm, ano mga kainsan. Shout out sa Lulu Market. Ayan, oh. Lulu Hypermarket. Ayan nga po, ah, medyo lumalakas nga po yung ulan dito. Magandang uh, pahiwatig ito. Mukhang hindi pa tapos yung taglamig. <laughs> Mas gugustuhin pa natin ang tag-init kaysa sa taglamig dito. Kasi yan nga po yung mararanasan. Malamig tapos uulan. Tapos pagka ano, biglang iinit yung araw. Mas uh, delikado sa ating uh, katawan, ano. Dahil tayo na lagi nasa labas. Kaya nga tayo nagkasakit dahil dyan mga kainsan. Rainy day mga kainsan.
Nandito po tayo sa lugar ng uh, Malahi Kaima. At uh, yan nga, sobra uh, lumalakas na naman ang ulan. First time na naman natin naranasan ng ulan na ganyan mga kainsan. So hindi nga natin pwedeng uh, kung sakali mang maliligo tayo, hindi natin pwedeng paliguan yan. Hindi pa naman siya ganyan kalakas. <clears throat> Dahil malamig, yan po, may kasakasamang hangin. Kaya doble safety po tayo, doble ingat. <coughs> Hanggang ngayon, di pa tayo tuluyang magaling mga kainsan. Uh, gawa nga ng malamig. At uh, lagi na pupuyat. Dahil sa amo natin. Yan o, grabe oh. Mahampas talaga yung ulan. May kasamang hangin talaga. Mukhang may bagyo rito ah. Bihira lang po kasi mangyari dito yan mga kainsan. Yung may ulan, may hangin. Kaya kumbaga sa atin parang uh, uh, merong bagyo o merong uh, thunderstorm. Pero wala namang kidlat dito mga kainsan. <clears throat> Dito tayo ngayon sa King Abdullah Road. Yan po ay uh, yan po ang metro, yan. Uh, papasok ka dyan, tapos doon um, uh, may escalator yan, no? May elevator. Papailalim, tapos uh, kakabila doon sa King Abdullah. Yan, dyan sa kabila na yan, sa left side na yan mga kainsan. <clears throat> Nga po, grabe ang ulan.
Dito nga po pala meron ng ano, yan po, uh, five real, ayan, five real, shout out, ayan, mga kainsan. Dito po yan sa malapit sa King Abdullah Road. Kamsa-kamsa kung tawagin mga kainsan. So ngayon mag-U-turn tayo dito sa King Abdullah, sa may Abdulaziz, sa may stoplight mga kainsan. Dahil dito tayo pupunta sa pinakalooban ng uh, ating uh, ibibigay na ano, na ipapaluto yung karne. <clears throat> Yan po ay uh, Sahara Mall. Yan, sa bandang kanan po ay Sahara Mall mga kainsan. Dito lang tayo sa service road. At ayan nga po, patuloy pa rin po ang uh, medyo lumalakas ang ulan. Grabe po yung ulan ngayon dito sa Riyadh. So ayan nga po, ayan oh. Uh, doon sa kabila, yan po yung uh, pinaka ano, uh, sa metro, yan. Yung may salamin na yan, sa kaliwa na yan, yan po yung pinaka ano sa metro. Pag pumasok ka po dyan, uh, kakabila ka doon, pwede kang kumabila. <clears throat> Kumbaga, pwede siyang uh, parang skyway, pero hindi sa skyway, sa ilalim siya, sa underground. So, patuloy lang tayo rito sa ating uh, pupuntahan mga kainsan. At malalaman nyo kung ano yung ating uh, pupuntahan restaurant na sikat po na restaurant dito mga kainsan.
Ayan, dito na tayo. Dito na po tayo mga kainsan sa restaurant, sa Rishisha Restaurant mga kainsan. Ayan mga kainsan, uh, uwi na tayo. At uh, meron pa tayong trabaho, meron pa tayong bibilhin mamaya. Hintay lang natin yung pambili dun sa amo natin dahil uh, yun nga, oh, grabe ang tubig oh. Makita nyo ba yan? Umagos na yung tubig dito. Oh, grabe po ang uh, ulan nga po ngayong araw, ano. Bali, ano po tayo ngayon eh, uh, Saturdays. Bihira po mangyari yan dito mga kainsan, yung ganyang kalakas ang ulan. Na para bang uh, tag-ulan na naman dito. <clears throat> Yun nga yung kwan, uh, hindi pa tapos talaga yung lamig. Baka sumobra pa ang lamig. O kaya ang kapalit nito ay uh, tag-init. Ganyan po ang mangyayari dyan mga kainsan. O dito na tayo sa Abdul Aziz Road mga kainsan.
Oh, nagsisimula na pala rito ano, magtrabaho rito. Ayan yung uh, wrecker. Nagsisimula na magtrabaho rito sa Alhamadi dati. Ito yung, yung ginagawa nila doon. So dito na tayo iikot mga kainsan. <clears throat> Naharangan yung pauwi sa bahay. Matagal na po yung ano, hindi pa nasisimulan. So umabot po siya ng uh, four years bago sila magsisimula na ano, mag uh, o magbuhos ng mga ng simento o ng uh, maggawa na ng forma dito sa hospital. Ito oh, dati oh, wala pa tong bahay ngayon oh, buo na oh. Ang ganda. Style apartment mga kainsan.
So tumigil na nga po yung ulan at uh, mukhang liliwanag pa po. So yan, nandito na tayo mga kaisan. Hanggang sa muli mga kaisan.